So yun mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating channel. So papaandarin natin tong ating Chariot na nag-stock. So isang linggo mahigit na hindi natin to ginagamit. So naka-stock lang siya dito. So check muna natin yung spark plug niya kung nakasalpak na maayos. Yan, so hindi natin siya nagamit dito gawa na nandun tayo sa Cavite. Siyempre sa vlog na ito guys, tingnan natin kung may battery pa. Yun, parang wala nang battery. So, on lang natin to. Parang wala nang battery. Wala na nga. Wala na rin siyang busina. Ayun. So, grounded lang yung kanyang ignition switch. Ito yung problema sa Chariot. Yan. Nag-grounded itong kanyang ignition switch. Kaya minsan may time na mahirap siya paandarin. So yun, nag-on na siya. Then subukan natin start. Yun. So 1 click lang start lang siya. Kahit nag-stuck siya ng matagal, isang linggo mahigit, ay talagang goods pa rin yung kanyang starting, no? Ganyan talaga guys, basta naayos ang pagka-tune up at maayos yung pagka tuno ng carburetor, no? So maganda yung starting. Ayan, no? So tuloy-tuloy yung andar niya guys. No, one click lang, umandar na. So ganyan ka kondisyon itong Chariot natin guys, no? Yan. So ang kining ng makina nito mga ka-best friend. Yun, no? So hindi bumababa yung minor, hindi naman tumataas. Sakto lang yung kanyang minor. Yan. Ito lang yung problema natin dito, yung kanyang ignition switch, ignition key. Ay meron siyang disconnect o meron siyang lamat. Gidar, ako lang dar. Kulang. Tapos ka? So, ayun mga ka-best friend, no? At pinaandar natin tong ating Rusi Chariot. 1 week na hindi natin ginamit pero ang ganda ng starting niya. So, tingnan natin yung kanyang ano sa gasoline. Yung gripo baka nakalak. Ayun, hindi pala. So, tambak na yung mga alikabok dito sa gilid. Yan.
Mga kalawang tambak na dahil nandito lang kasi sa labas, hindi ko na pinasok. Kasi every time na papasok yung masasakyan ay need siya ilalabas pag doon siya nakaparking. So dito na lang, ayun oh, dami ng mga dumi mga ka-best friend. So hindi ko na kasi ito nagagamit. Pero ito yung andar niya. Napakatining mga ka-best friend. Ayan. So goods na goods yung andar ng ating Rusi Chariot. Yan, sa mga nagtatanong dyan guys, kung paano ba natin ituno ng wasto itong ating carburetor. Yan, punta lang po kayo sa mga malapit na mga auto shop sa inyo. O di kaya yung mga motor shop. Yan. Meron po yan silang feeler gauge, no? So sila na po yan bahala magbase ng pagka-tune up niyan. And then pagkatuno ng carburetor. So pa-tune up sabay palinis ng carb at patuno para maganda ito yung andar ng ating makina. Yan. So ito yung ating ano, ignition na coil. Yan. Papunta po yan dun sa ating spark plug. Yan. Ito yung kagandahan sa Chariot kasi yung kanyang makina, meron pong mga tinatawag na bracket. Ito po yung kanyang bracket, oh. Yung mga spring, kaya kahit anong vibrate ng ating makina, hindi po maano, hindi po maalog yung hindi sumasabay yung kanyang body o yung chassis sa vibrate ng makina. Yan, oh. So makina lang po yung gumagalaw pagka umaandar. Dati maingay ito, gawa ng yung kanyang muffler, yung puno, sumasayad dito sa frame. Yan, kaya may lumalagatak tayong naririnig. So yun po yun yung ano, yung muffler niya. Yan. So napansin niyo naman kanina, 1click start lang. So diyan natin masasabi na kondisyon na kondisyon po yung ating Chariot. Kahit isang linggo na nakastock lang, mahigit isang linggo kasi ang last ko na gamit last week pa. Yan. So ganyan po katining yung makina nitong ating Chariot. So, marami lang dumi dahil hindi siya ano, hindi ko pa siya nalinisan. So mamaya ko ito lilinisan mga ka-best friend. Daming kalawang doon, oh. Tumambak na yung kalawang dito sa gilid. Ayan, ayan, kung makita nyo. Yan po yung kalawang na namumuo dyan pagka walang sealant dito sa gilid. So ito nga, kahit may sealant, gawa ng yung ambi kasi napupunta dyan. So kahit may sealant yan, basa, kakalawangin pa rin yan. Ayan guys. Ito, kinakalawang yan. So ganito yung sitwasyon ng ating Chariot. Importante ay matibay, no? So yun, bombahin nga natin mga best friend. Total mainit naman yung makina ng ating Chariot. Kasi yung sabi sa atin ng mekaniko dati na kakilala natin ay every 30 minutes bago siya bubumbahin o Papatakbuhin. Parang masyadong matagal naman pag gano'n ng lakaran, no? Kasi minsan may time na nagmamadali tayo ay siyempre hindi naman natin ng maiksing time para mapaandar to. So para sa akin parang palpak yung ganong katwiran na 30 minutes papaandarin mo, grabe. Maubos yung gasolina mo kakaandar ng chariot. So check natin yung gasolina nito guys kung nagbawas. Kasi pinuno ko to nakaraan. So check natin. Sabagay ang makina, ang kwan nito ay goods naman. Ayun, ano, daming gasolina guys, oh. So lagi itong full tank. Pinupuno ko to kasi minsan may lakad na malayuan. Ayan, punong-puno yan guys. Siksik, liglig at umaapaw yung ating tangke. So hindi naman siya nagbawas, ibig sabihin wala pong flowing o overflow yung ating carburetor. Yan, so next, start natin ulit. Yan, napaka-kondisyon yan mga best friend, 1click start lang yan. Ay, ito pala yung isa sa mga ipapakita ko sa inyo yung isang problema sa atin pagka hindi natin ginagamit yung ganitong pyesa. Ito guys, oh, yung high and low gear. Yan, kinakalawang yan dito pag hindi ginagamit. So yan, bombahin nga natin. So i-choke pa natin mga ka-best friend kasi parang pugak-pugak siya. So choke lang natin para mawala yung pugak. Kasi minsan meron siyang bubbles o yung hangin-hangin. Dito yung choke niya. Kang? Oh. Yun, wala nang pugak. So kanina may pugak, ngayon wala na. Yan. Yan, napakatining na ng ating makina. Yun mga best friend, thank you, thank you for watching guys.